Ngayong araw ay dadayuhin naman natin ang isa sa may pinakasulit at pinakamurang combo meal ng inasal dito sa may Barangay Santa Ana, Taguig. Hindi ko nga akalain na may ganito kamura at kasulit na food trip dito sa may Barangay Santa Ana, Taguig, na siya namang tinatangkilik at dinarayo rito. Lalong-lalo na yung mga iba't ibang klase ng mga inihaw nila na siya namang masarap food tripin, lalong-lalo na kung may masarap na partner na sausawan. Isa pa sa pinakadinarayo rito yung kanilang chicken inasal na merong pinakasulit na combo meals. Biruin nyo sa halagang one hundred fifty-nine pesos lang, eh meron ka ng chicken inasal na unlimited rice, unlimited soup, at meron pang kasamang halo-halo yan. Kaya naman masasabi kong sulit ang dayo rito dahil sa daming pagpipilian ng mga meals nila rito. Biruin mo sa halagang ninety-nine pesos lang, eh matitikman mo na yung inasal nila na mayroong unlimited rice, unlimited soup. At ang kagandahan pa niyan ay meron silang malawak na parking, maayos at magandang dining area na siya naman talagang dumadagdag sa magandang experience na pagdayo mo. So paano, tara, samahan nyo na ako ditong mag food trip.
Hi ma'am. Ah, ma'am, ano po yung mga menu nyo rito, ma'am?
Ah, meron po kaming chicken inasal, meron po kaming mga barbecue, liempo, seafood, at mga ibang ihaw-ihaw.
Ma'am, ano naman po yung mga bestseller nyo rito?
Ang bestseller po namin dito is chicken inasal.
Ma'am, nakita ko may mga combo meals kayo ah.
Yes po. Actually, yung combo meals po namin, at the same time, naka-ali rice na po siya, may kasama na po siyang halo-halo. Pwede po, kung ayaw niyo naman po ng halo-halo, pwede rin naman saging con yelo o kaya mais con yelo.
Parang ang mura ng mga tinda nyo rito.
<laughs> Actually, gusto po namin kasi yung talagang abot kaya ng pangmasa.
Oh, pangmasa talaga, no? Ma'am, sige ma'am, pa-order ako nung pinakamura.
Yes po.
Siyempre hanggang one hundred fifty-nine lang ako eh.
Sige po.
Yung may dessert na rin yun kasama, di ba?
Opo.
Combo meals nyo.
Opo.
Ma'am, only soup na rin ba yan? May sabaw na rin?
Yes po, may kasama na rin pong soup.
Saan po pala malolocate itong tindahan nyo? Yung Tinasal.
Ah, yung located po sa sa Manalo, Santa Ana, Taguig City.
Yung pinaka-landmark niya para makita itong tindahan nyo?
Ah, malapit po siya sa simbahan po ng Santa Ana.
Malapit lang sa, sa tin- ah, simbahan ng Santa Ana Church.
Opo. Opo, Santa Ana Church. Sige po.
Salamat!
Thank you po.
So yung mga barangay, nandito tayo ngayon sa may barangay Santa Ana, Taguig. At dinayo nga natin yung pinakasulit na inasalan dito. Ito ngayon, Tin Inasal. At ang kagandahan pa dito mga barangay, dito mo lang makikita yung sulit na combo meals ng inasal. Biruin mo sa halagang one hundred fifty-nine pesos lang, may unlimited rice ka na na inasal, tapos may kasama pang halo-halo yan. Kung, kung gusto mo ng mais con yelo, saging con yelo, depende sa'yo, pero masulit to, halo-halo. Ah, wow, ang gatas. Unlimited soup din dito. Unli sawa ka manghingi ng sabaw. Ah. Tingnan nyo naman kung gaano ka-juicy yung kanilang ano mga barangay. Yung manok. Uy. Juicy, no? Tikman natin. Uy. Sarap to sa ano. Toyo na may sili. Mmm. Sarap. Ganda ng marinated. Mmm. Mmm. Ang juicy ng chicken niya.
Mm. Lutong-luto. Mm. At ang sulit ng mga combo meals nila. Pero mo one hundred fifty-nine pesos lang. May kasama ng, may kasama ng dessert yun. Manalo to. Meron din sila rito mga inihaw, mga barbecue. Mm. Sarap. Yun, isa to sa mga kadayo-dayo dito, lalo na pagtapos magsimba. Ako, panalong food trip dito mga barangay. Sulit yung mga menu rito sa may Tin Inasal. Mm. Sarap ng juicy. Mm. Gusto ko nga lang palang i-shoutout si Eds o Ed na, na nag-comment uh, sa akin na dito ko raw puntahan tong uh, itong Tina Inasal uh, dahil solid nga daw po dito at talaga namang sulit yung mga combo meals nila. So yun mga barangay, tara, food tripin na natin to. Enjoy natin yung pagpo-food trip. So yung mga barangay, sa mapapadayo dito sa may barangay Santa Ana, Taguig. You know, malapit lang tong Tina Inasal sa may ano, uh, Santa Ana Park at saka sa may Santa Ana Church. Yung way na papuntang Tipas mga barangay, naku, dito nyo lang sa matatagpuan sa kantong-kanto. Yun, the best dito mga barangay, lalo na yung mga combo meals nila. Dito nyo lang makikita yung mga combo meals na may uh, sulit na, affordable, budget meal. May kasama pang uh, halo-halo. May kasamang dessert. So yung mga barangay, so sa mga mapapadaan dito, dayuhin nyo na tong uh, Tina Inasal. So open sila rito ng ten A M hanggang ten P M mga barangay. At huwag kayong mag-alala kung may dala kayong sasakyan kasi may malawak silang parking dito.